Mga benepisyo ng gata ng niyog na dapat mong malaman. Alam mo ba na bukod sa pagiging creamy at malasa, ang gata ng niyog ay may napakaraming benepisyo sa ating kalusugan? Hindi lang ito pampasarap ng ulam, kundi may taglay din itong sustansyang makakatulong sa ating katawan. Halina't, alamin natin kung bakit ito dapat isama sa ating dieta. 1. Mayaman sa healthy fats. Ang gata ng niyog ay may medium chain triglycerides MC, lalo na ang lauric acid, na mabilis nasisipsip ng katawan at nagiging enerhiya. Dahil hindi ito agad naiimbak bilang taba, makakatulong ito sa pagpapabilis ng metabolismo. 2. Pampalakas ng immune system. May antimicrobial properties ang lauric acid sa gata ng niyog na tumutulong labanan ang bakterya, virus, at fungi. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system at proteksyon laban sa impeksyon. 3. Mabuti sa kalusugan ng puso. Ayon sa ilang pag-aaral, ang regular na pagkain ng gata ng niyog ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng good cholesterol HDL at pagpapababa ng bad cholesterol LDL, kaya maaaring mapababa rin ang panganib ng sakit sa puso. 4. Mainam sa digestion. Mayaman sa fiber ang gata ng niyog, kaya nakakatulong ito sa mas maayos na panunaw at pag-iwas sa constipation. Maaari rin itong makatulong sa mga may irritable bowel syndrome IBS at iba pang digestive issues. 5. Tulong sa pagbawas ng timbang. Dahil sa taglay nitong MC, ang gata ng niyog ay nakakatulong sa pagpapabusog ng mas matagal, kaya mas madali itong isama sa diet kung gusto mong maiwasan ang labis na pagkain. Nakakatulong din ito sa pagpapabilis ng metabolismo. 6. Pampaganda ng balat at buhok. Bukod sa pagkain, ang gata ng niyog ay madalas ding ginagamit sa mga produktong pampaganda. May hydrating properties ito na nakakatulong sa pagpapalambot ng balat at pagpapaganda ng buhok. 7. Mayaman sa bitamina at mineral. Taglay ng gata ng niyog ang bitamina C, E, at B complex, pati na rin ang calcium, magnesium, iron, at phosphorus. Lahat ng ito ay mahalaga sa pagpapatibay ng buto at pagprotekta sa mga cells laban sa oxidative damage. 8. Ligtas para sa may lactose intolerance. Dahil ito ay plant-based, ang gata ng niyog ay walang lactose kaya perfect para sa mga lactose intolerant o sumusunod sa vegan at plant-based diet. 9. May anti-inflammatory properties. Ang gata ng niyog ay may antioxidants at anti-inflammatory compounds na nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Dahil dito, maaari itong makatulong sa mga may arthritis o iba pang kondisyon na may kinalaman sa chronic inflammation.
Conclusion: ang gata ng niyog ay isang superfood na puno ng benepisyo para sa ating kalusugan. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa iyong mga kaibigan. I-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa naming health tips. Salamat at ingat palagi!